Opo. Si Kuya Randy po. Oo. Si Jeff po, si Jeff. Jeff. <clears throat> Ay, Kuya Randy, basta. May tatanong lang ako. Halika. Si Jeff. Gunggong! Sa Grab. Ah, ayan, baba mo na. Yeah. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Andiyan na. Oh. Wala.
Sino ko, sir?
Si ano, si Jeff. Basta.
Jeff.
Pwede kita mausap dito sa labas?
Yun po.
Okay.
Ano ba yun?
Actually, pulis ako.
Mm.
So, alam mo yung waran mo?
Hindi ko ho alam eh.
Hindi mo alam?
Hindi ho.
O, papakilala ko sa'yo, ha? Ako si Police Master Sergeant Solomon Bataller ng Warrant Section ng Malate Police Station nine.
Sige. Opo. Tungkol po saan yan, sir?
Ah, tama ba ikaw si...
Yung problema, sir.
Oh.
Hindi ko alam po.
Nilabasan nga ng warrant of arrest. Nay, teka lang po. Nilabasan nga ng warrant of arrest, arrest ng Metropolitan Trial Court, National Capital Judicial Region, Branch six ng Maynila sa kasong theft.
Apo, kami. Tep?
Oh, teka lang.
Tungkol po saan, sir?
Ito ay nilagdaan ni Presiding Judge Jerome U. Jimenez. Sa ngayon sasabihin ko sa iyo yung karapatan mo, ha? Ito sa iyo na to, ha?
Apo. Hindi. Opo, sir.
Ah, bibigay ko sa iyo.
Opo.
Basahin mo.
Tungkol po saan to, sir?
Kaya basahin mo. Mamaya malalaman mo lahat, ha? Sa ngayon, ikaw, teka lang, makinig ka muna.
six thousand.
Sa ngayon, ikaw may karapatang manahimik o magpasara ng kibo.
Apo.
Ano man lang yung sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman.
Sir, pwede ba dito sa bahay lang po?
Teka lang, ikaw may karapatang mag kumuha ng iyong sarili na pinagkakatiwalaan tagapagtanggol o abogado.
Apo.
Kung ikay walang kakayanan, ito'y muling pagkakaloob sa iyo.
Jeremy.
Naintindihan mo? Kung ikaw rin ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling pinagkakatiwalaan manggagamot o doktor.
Yes, sir.
Region.
Teka lang, nakikinig ka ba? Kung ikay walang kakayanan, ito yung muli pagkakaloob sa'yo. Etong papel na to, warrant of arrest, inilabas ng Branch six ng Maynila sa kasong theft. Ngayon, kung meron kang katanungan, pwede ko sagutin mamaya.
Sir, pwede mabasahin, sir.
O, sige na to.
Opo.
Meron kang katanungan, sasagutin ko mamaya, ha?
Kunin ko lang po yung gamit ko, sir, yung wallet ko.
Pero ngayon, sasama ka sa amin na maayos.
Pakuha mo na lang, pakuha mo na lang.
Oh. Sa ngayon, S O P lang tayo. Posas ka muna, ha?
Hintayin na lang ba?
Huwag niyo na po, sir. Sasama naman po ako.
Ah, hindi na kita poposas.
Hindi, ikaw na. Ah, hindi na ho.
Madali kang kausap, ha?
Opo.
Madali na akong kausap.
Ano yung, yung ano ko tayo, yung bag ko? Yung belt bag.
Yung, yung complainant, sa inyo po to, yung complainant malalaman mo pag uh, nakuha niyo na information kasi doon nakalagay ang buong detalye kung sinong complainant niya, ha?
Hindi, sa inyo na po talaga yan.
Kung bakit siya kinasuhan.
Saan po dadalhin yan?
Sa Malate Police Station nine po, alam niyo po ba sa Manila Zoo, sa, sa Ospital ng Maynila?
Tapat ang ospital,
Doon po.
Bagong ospital ng Maynila.
mm, bago ospital ng Manila.
Ha?
Sa tapat po.
Tabi ng Manila, si, uh, dating Aris ng Plaza.
O, tara.
Ano po tayo asikasuhin yung bail?
Opo, magbibill po siya.
Oo. Te, yung...
Ma'am, alam niyo ba yung requirements para mapabilis?
Hmm. Bigay mo sa kanya, sila mag-asikaso ng...
Babasahin ko lang po, sir. Paano may salamin ko, sir?
Yan niyo na lang.
Di ko kasi nababasa, sir.
Barangay Certificate for Bail.
Paano ko nga yung salamin ko?
Kailangan, ano siya, ano talaga.
Mamaya, mamaya mo na-explain sa kanila, pupunta naman sila doon eh.
Opo.
Nagtatagal tayo, Repa, bigay mo lang sa kanila, sumama ka na ng maayos.
Bigyan mo na lang yan.
Hindi na nga kita pinasasan.
Pagbihisin niyo, sir. Hindi naman po yan aalis doon.
Hindi, hindi na naman siya kailangan, magbibihis din siya, magpapalit din
Opo.
Magbibihis din siya, magpapag din siya.
siya ng dilaw, ha?
Dala niyo na lang po ng damit dyan.
Ulitin ko po, ako po si Police Master Sergeant Solomon Batalier.
Secretary po ako ng Barangay Lori de la.
Opo, hanapin niyo na lang po ako sa Malate Police Station nine, Warrant Section po.
Ano pangalan po?
Yung bag, damit, sa, sa, sapatos ko.
Police Master Sergeant Solomon Batalier.
Solomon.
Sabihin niyo lang po, warrant lang po, ha?
Warrant section.
O, tara.
Opo, opo. Teka lang po. Kunin ko lang po yung ano ko, yung wallet ko po.
Hindi, pakuha mo na lang.
Eh, pakuha mo na lang.
Yung bag ko, ay sa taas.
Lahat na lang.
Opo, sir.
Hindi, kung may iba ka pang importanteng gamit dyan, iwan mo na.
Hmm.
Wala naman po. Ah, yung wallet ko na lang po.
Hmm. Yan, dali mo muna para matawagan mo sila, okay? Bibigyan kita ng pagkakataon, tawagan sila, ha?
Kunin ko lang po yung wallet ko, sir.
Okay, sige.
Hindi mo alam na may ano.
Hindi mo ako kilala, ako si Jeff. <laughs>
At saka hindi ko nga po alam kung ano pong kaso kung...
Pero alam mo, alam, alam mo may warrant ka.
Hindi niya alam. Kinispell ka kasi.
Ba?
Case file lang pag hindi mo alam.
Pinailan ka ng
Ah,
Direct filing niya kaya hindi mo alam.
reklamo, hindi mo alam. Direct filing.
hindi.
Kaya hindi niya alam kasi direct filing ang ginawa siguro sa kanya.
Dinirect filing ang reklamo sa'yo.
Wala ba yung sapatos ko na maayos, ate naman?
Hindi mo naman kailangan magsapatos, magchichinelas ka lang din dun.
Hindi, sir.
Baka mawala pa yung gamit mo dun.
Hindi ho kasi sa akin to.
Di ba?
Hindi ho kasi sa akin to.
Dinirect filing ka ng reklamo.
Okay lang na, wala namang problema to. Mag-ano tayo.
Ah, nanay mo yan.
Opo, eh, senior po kasi yan.
Magkakapat, magkakapatid kayo lahat, magkakapatid kayo.
Opo. Dalawa lang po kami magkapatid.
Eh, isa, pamangkin mo.
Opo.
Magdala ka na lang ng I D.
Hmm.
Opo, nandun po nga po sa wallet ko, sir.
Hmm. Eh, tatagal tayo, Repa.
Teka lang, sir, kunin ko po yung...
Abutan tayo.
Hmm.
Inaisip namin umulan eh.
Nandun na sa kama. Sa, sa, sa ano, na sa ulo ko.
Aabutan tayo ng ulan.
Ay, yung... Kunin ko lang po, sir. Sir.
Saan ka ba naglalagi?
Ay, sorry.
Ano po, ah, uh, ito po yung talagang bahay namin.
Pasay.
Tapos yung po sa Pasay po is yung pong sa asawa ko po.
Hindi ka na nagpupunta doon.
Hindi po, doon po rin kami nakatira, sir.
Hmm?
Opo. Direct filing yan, sir, bale ninyo.
Oo, kaya hindi mo alam.
Oh.
Ba?
Yung nasa ulo ng kote, yung belt bag ko, sa kama.
Huwag mo magalitan. Siya mag-aasikaso ng piyansa mo, baka mamaya pabayaan ka. <laughs> Naaway mo, Repa.
Hindi ko alam kung si anong kaso.
Sa ano-ano yan, kapatid mo?
Yan.
Hmm. Hmm. Yan, sige po.
Tara na.
Tara.
Hindi na nakapagpalit ko.
Huwag mo na kasi matata, mawawala pa yung ano mo pag ano.
Wala pa yun, ay maganda niya.
<clears throat> Wala po kami sasakyan. Dito ka lang sumakay, Repa. May helmet ka ba dyan, extra, kung gusto mo?
Oo. Ay, hindi. Hindi na ako magdadala ng
Okay lang. Hindi, mag, mag, ano naman. Hindi, huwag ka na mag-helmet. Sige, nasa iyo. Sakay ka na.
Eh, sundan mo ako ng motor, ayun.
Oh, hindi ka na mama... Huwag ka mag-alala, hindi ka mawawala.
Malate saan po yun, sir?
Alam mo yung ospital ng Maynila, Bangko Sentral, doon. Yung dating Harrison Plaza.
Irene, di ba, di ka pa pwede sumabay, sumabay na ngayon?
Anong mabini? Anong mabini?
Okay po, sabi po.
Magmotor na lang po kayo, magmotor na lang po kayo.
Sabay na tayo yung motor ko. Alay yung motor ko.
Asan, ano?
Sampa ka na, Repa. Pag ayaw mo sumampa, ako sasampa dyan. <laughs>
Ano tayo?
Pag ano, hindi, alam mo, alam mo daan pa.
Ayaw mo mag-helmet, maalikabok sa ano, Road ten.
Kaya alam, alam mo daan palabas, no?
Baka may helmet ka.
Alam mo daan papunta ng ano?
Mamaya ma...
Maalikabok nga, buta masisira.
Mamaya may incap tayo.
Masisira ang skincare.
Ate, alam mo daan papunta ng ano?
Pag helmet din mo, ba meron?
Sa
Baka may incap eh.
Kasi maalikabok doon eh.
Malate, sa harap.
Tsep Bat, eto na si Tsep Bat. Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, eto na si Tsep Bat.